Pila timan, Dek?
Padamuay ni, padamuay. Padamuay sa lima ni. Eddie. 1K ang pusta. Padamuay sa lima, lima ka tira. Isa na to, isa na. Isa na, isa na. O, play.
Uy, di ba naka-10 makashot?
<laughs> Dito ito sa Urban, ha, Tacurong. Oh, maraming tao. Hindi pa nag-uumpisa ang three ball, ha. Mamayang hapon pa. Ala 1 ang three ball dito. Isa na, isa. Duha.
Oh, patay na tayo.
Dalawa na.
Dalawa na.
Dalawa na. Sa limang tira. Oy, tatlo. 3-0.
Ay, pila rin naman? Tatlo pa lang daw.
Pang-apat na ni, pang-apat, tatlo na ang sablay.
Ito ba? Ibagidya ba?
Pang-apat na na. Oh, 4-0. Isa pa, isa pa. 4-0. Medyo hayag na ang pananaw ni Eddie Cebu. Oh, 0, ha. Oh, ayaw kumpiyansa, Ed.
Dapat na suoti man.
Ayaw kumpiyansa kay sayang ang panahon. Oh, 0 ng kalaban ni Eddie, ha. Makashot si Eddie ng isa, panalo na. Okay, panalo na. Yan si Eddie Cebu. Yan si Eddie Cebu, panalo na. Isang tira lang, 0 ang kalaban. Dito ito sa Urban, maraming tao nanonood sa shooting. Mamayang hapon pang three ball. Oh, shout out. Boss, shout out, boss. Oh, imbita sa mga three ball dre. Itong
Shout out sa single mom nga gapamatay ka.
<laughs> Oh, management ito dito, ha. Tacurong Urban. Okay, nanalo na si Eddie, ha.